Yo, what's up guys? For today's video, mayroon ditong Supremo 150. Ito, binaklas ko na yung side dahil ayaw humatak. Tingnan ko yung ano, oh, gumagalaw yung housing. Yan. Sira ata yung dumper niya. Kaya tatanggalin natin to para mapalitan natin ng clutch dumper. Tanggalan natin to at saka ito. Ito guys, ito kasi yung gumagalaw sa kanya. Ito. Ito kasing papalitan natin itong nasa loob niyan, yung dumper, para hindi na ito gumalaw. At saka ito, tingin ko kasi malalim na yung ano, ito malalim ng tama dito sa pressure plate niya. Ito. Dito. Kaya titingnan natin, tatanggalin natin yung lining. Ito guys, yung sinasabi ko na malalim na yung tama dito sa pressure plate niya. Ayan. Tingnan nyo naman na laki na yung ano, malalim na. At saka yung isa. Ayan dito.
Asus, magtatabas-tabas na liwat.
Kaya didiskartehan ko lang muna ito dahil wala, sabi ng may-ari ay diskartehan lang muna daw, makatakbo lang. Kaya mag-ano tayo ng ganito, nagdadagdag tayo ng ganito isa para ito ay makatakbo. At ito, ay ano muna natin ito, papantayin natin dito para hindi sumasabit dito sa lining ito. Papantayin lang muna natin to guys. Ito guys, yung sinasabi kong clutch dumper natin papalitan dito sa Supremo niya. Ayan. Itong apat na to. Kasi maluwag na dito. Ayan. Kaya gumagalaw yung housing kasi oh, tingnan nyo naman.
Kaya palitan natin itong apat na to para hindi na gumalaw. Yan, pinang-grinder ko na lang yung ano, yung mga rivets niya para matanggal. May bago pa naman yan. Ayan guys, sa loob ng 3 araw ay dumating din yung ating pisa ng Supremo. Ayan, nandito na yung clutch dumper niya. Ayan, ito. At saka itong kanyang clutch hub. Ayan, pinalitan na rin kasi papalitan na talaga yun. Ito yung kanyang bago. Guys, ikakabit na natin dito yung clutch dumper. Dito. Ito na guys, naikabit na natin yung housing. Saka ito na yung kanyang clutch hub. Eh, kakabit na rin natin para makatakbo na itong motor na to. Lagi.
Dili ko nakabutang.
Ayan guys, ito ibalik na natin at lagyan na rin natin ng langis. Ipapanda rin na natin kung pwede na ba itong tumakbo. Balik natin kanyang kickstart. Buo na yan.
Kabit na rin yung clutch. Ayun guys, pwede na ito. Yan na.